Hi guys! Dito naman tayo sa bukid ngayon. Magbakiro tayo ng kalabaw. Ito guys, pakain natin ating alagang kalabaw. So sa mga JAY VLOGS TV dyan na hindi pa nakasubscribe sa aking YouTube channel, please subscribe and share, comment sa baba para sa sunod na mga videos makita nyo nagawa namin sa bukid. Tara guys, pakainin natin ating alagang kalabaw.